So ayun mga paps, sasamba tayo. Ayan. Lahat kami. Kami pamilya. Mukha kay White Lady lalaba. Samba tayo. So sasamba tayo mga paps, ano? Upang magpasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob sa atin sa araw-araw, sa lakas at buhay. Dahil di tayo pinababayaan sa araw-araw.
Naka-video ka na?
Oo. Ano, ilalive mo?
Tayo. Tayo.